Acorn Adventure. Sa gitna ng FluffingtonForest, masaya ang naglalaro sina Bella, Rex at Ziggy malapit sa Great Oak Tree. Habang tumatalon-talon sila, napako ang tingin ni Bella sa Golden Acorn, isang napakagandang kayamanan na nakasabit sa mataas na sanga ng puno. Si Rex naman, abala sa paghahanap ng masasarap na snacks. Walang kapagurang nahalungkat sa mga damo at palumpong. Biglang huminto si Ziggy, napatigil, napanganga. "No way!" bulong niya. Tatlo silang sabay-sabay na tumalon sa makukulay na toadstool trampolines. Palipat-lipat ang tingin, naghahanap ng clue. Pero si Rex, nahirapan mag-balance. Nahulog ang mga snacks niya habang tumatalon-talon. Naiwan pa ang ibang treats sa likod niya. Si Ziggy naman, punong-puno ng energy. Nauna sa bounce, napatingin siya sa may butterfly bridge at napasigaw, "Dito guys, may nakita ko!" Sinundan ng magkaibigan ang mga bakas ng paa papunta sa isang maputik na puddle. Tuwang-tuwa si Rex, talon agad, splash! "Ew, putik!" reklamo niya. Pero aliw na aliw. Si Bella, medyo nag-aalangan pa. Pero habang nagsasaya sila sa putikan, may biglang lumutang na piraso ng parchment. Sinundan nila ito. Pinangunahan ng mga kumikislap na fireflies hanggang makarating sila sa Glowberry Meadow. Pero, oh no, ang Golden Acorn na sa wakas nakita nila ay nakabitin sa isang gubat ng sapot ng gagamba. Napahinga ng malalim si Bella. Ramdam nila ang bigat ng sitwasyon. Habang umakyat si Rex papunta sa acorn, si Ziggy ay nagsimulang mag-juggle ng glowberries para ilawan ang paligid. Si Bella naghanda na para sa kanyang legendary Binky Bounce. Sa ilalim ng Great Oak Tree, maingat na ibinalik ng magkaibigan ang Golden Acorn sa pinanggalingan nito. At nung dumampi ito sa kanyang lugar, kumislap ang mga dahon ng puno ng sobrang liwanag, mas maliwanag pa kaysa dati. Napuno ng hiyawan at tuwa ang kagubatan. Sina Bella, Rex at Ziggy nagyakap ng mahigpit, sabay sabing, "Ito talaga ang tunay na kayamanan, ang pagkakaibigan natin." Hawak kamay, potohan, tinapos nila ang adventure na ito na may pusong puno ng ligaya.